Oh, video yan, video! Kamay, kamay!
Ikay MJS na yan!
Ito nga araw na to ay super excited nga ako dahil pupunta nga kami dun sa may isla. Pero bago nga ang lahat, magpaganda muna tayo kahit konti. 6 a.m. nga pala yung usapan namin pero syempre may tulog pa. Kanina ko pa nga ginigising para nga makasama siya. Uy, walang magbabantay sa'yo, lahat kami aalis. At syempre dahil nanay ka na nga ay timpla ka nga muna ng dede. Dahil nga hindi pa rin gising yung abajingjing ko, binuhat ko na nga lang. Hanggang nga sa nakababa kami, ayaw pa rin dumilat yung mga mata niya. Na last day na natin to, sulitin na natin yung pagsuswimming. Bale, kada bangka nga ay nagkakahalaga nga ng 1.5. Kada bangka nga ay 7 katao ang kasya. Thank you po sa sponsor namin, sila Ninong Bonnie at Ninang Nora. Nung nilagay ko naman si Jobin sa bangka, eto nagising na sa wakas. At lahat nga kami ay naka-life vest na, kaya naman ano pa hinihintay, tara na. First time ko nga lang masasama sa ganito, kaya naman super excited talaga ako. Siyempre, hindi rin naman talaga biro yung mga gastos kapag ganito kaganda yung mga pupuntahan. Sayang nga lang na wala nga yung asawa ko, pero ganun talaga buhay OFW. Yung anak ko nga, the whole time na nagbabangka nga kami ay nakatakip nga yung mga tenga niya. Hindi ko nga lang nalaman na ayaw rin pala niya ng sobrang ingay. Yung pupuntahan nga pala naming isla ngayong araw ay Colibra Island. Grabe naman po talaga sa linaw yung tubig dito dahil kitang-kita mo na yung mga coral sa ilalim. 7 a.m. pa nga lang to ng umaga, kaya naman hindi pa siya ganong kainitan. Meron pa nga rin dito mga isla pero matataas siya at mga mababato. Yung Colibra Island nga pala ay makikita mo rin doon sa may pampang ng Tambobong. Ayun nga siya, yung nakikita mo ngang maliit. Nakakamiss lang talaga kung paano dinesign ni Lord yung mundo natin, no? At ayun na nga yung kabilang bangka, nakasamahan nga rin natin. At ayun na nga, malapit na tayo doon sa isla ng Colibra. Dito pa nga lang, sobrang saya ko na talaga. Sobrang pangarap ko talaga na makapunta sa may white sand na beach. Siyempre, pangarap natin na mapuntahan yung mga bagay na hindi pa natin napupuntahan, di ba? At grabe talaga sa linaw yung tubig nila dito. At nang makarating na nga kami dito, syempre, matik, pa-video muna, kuya, bago nga magtanggal ng life vest. At dahil nga wala yung asawa ko, wala nga kakarga sa akin, for the talon tayo. Sana all. At parang nga hindi pa makapaniwala si Jobin na nasa isla na kami. Aroy, napakaganda naman talaga dito. Dito na lang ako. Puting-puti naman talaga yung buhangin dito. At malaki rin talaga yung isla na to. Promise, sobrang saya talaga ng puso ko dito. Habang nabibideo nga ako, may umiihi na palang bata sa likod ko. Nga wala nang almo-almusal si Jobin, ayan, for the dede na lang siya. Bago nga uminom Ulit mamaya, mag-picture-picture muna nga kami dito. Bale, may bayad nga rin pala dito ang 80 pesos environmental fee kada tao. At ang cottage nga nila dito at ang kubo ay nagre-range nga ng 600 pesos to 2,000 pesos. Yung mga bangkero nga pala dito ay ihahatid ka lang pero iiwan ka rin. <laughs> Pero babalikan ka naman nila sa oras na sinabi mo. At nagpapabalik nga kami ng 10 a.m. na halos nga 2 hours to 30 minutes lang pala kami dito. Sa sobrang init nga dito, syempre ayaw mo naman na masunog dito sa may isla. At akalain nyo ba naman meron silang basketballan din dito? Dito nga sa likod nila ay medyo nga mabato, maganda magpicture. Ang seryoso naman ng bata na to, tara nga samahan natin. Cottage nga lang yung kinuha namin pero nga walang tao dun sa may kubo kaya naman nakiupo muna kami. In fairness naman talaga dito, kahit nga napakainit ng araw, napakalamig naman ng tubig. At higit nga sa lahat, napakalinaw pero nga medyo mabato lang. Ang mali ko nga lang dito, hindi ko nga nadala yung salbabida at goggles ni Jobin. Medyo may kalaliman nga lang dito kaya naman maganda talagang mag-snorkeling. At maya-maya nga, parami na rin ng parami yung mga taong dumadating dito. Dahil nga konti lang yung portion na mababaw, medyo nagkukumpulan na rin kami. Jobin nga, tuwang-tuwa nga dun sa mga bato dito sa may pampang. Nakakatuwa nga lang na na-experience na to ni Jobin kahit nga bata pa lang siya. Kasi 29 years old na ako at ngayon ko pa nga lang na-experience itong white sand. Kaya naman, sobrang saya ko nga para sa anak ko rin. At sinamahan ko na nga lang sa pampang si Jobin para nga makapaglaro ng mga buhangin dito. Dati nga, binili ko nga lang siya ng artificial kinetic sand at ngayon nga ay totoong ng sand yung nilalaro niya. Habang patagal nga kami ng patagal dito ay umiinit na rin. Buti na nga lang may bandanang dala si nanay kaya naman kahit papaano ay may silong kami. Pero alam nyo ba, mayat maya nga binabasa ko yan pero lagi nga natutuyo. Ito na nga ang pinakaayoko, uwian time na, dumating na yung bangkero. At mapapakanta ka na nga lang na, "Huwag muna tayong umuwi." Hala, kumanta na. Ay nako, sana maulit-ulit to. At habang pauwi na nga kami, nakatulog na si Joby. Overall experience ko nga, grabe, nakapag-recharge din ako. Thank you, Lord. Bago nga ang mahabang biyahe, kainan muna nga kami ng tanghalian. Yun lang, this is JO Dungo. Salamat sa panonood and follow for more.